Guys, ngayon pupunta kami ng Santa Maria. Kahit bumabagyo, bibisita kami dun sa pamilya ng asawa ko. Malakas ang ulan ngayon. Pero ongoing kami, Santa Maria, Bulacan. Ang dilim ng paligid guys. Mafog kasi lakas talaga ulan ngayon. May, may bagyo.
Kaliwa tayo. Hmm.
Sa Star Mall kami dadaan guys. Sa K P N. Para medyo malapit. So, on the drive. Ibang part guys ng Bulacan eh bumabaha na. Dalawang bagyo pa naman ang nasa tumama dito ngayon sa Bulacan. Madilim ang paligid dahil sa ulan. Sobrang lakas talaga ng ulan ngayon. Ayan guys, nasa
Slide yung ano.
Tungko na kami. Nasa Tungko na kami guys. Malapit na sa may bahay namin sa Palmera. Kaso lang hindi kami ngayon papunta doon. Ah, bukas na. Kagaling lang namin doon kahapon eh.
Tama na, kahaba mo naman ano. Haba mo naman mag-video, walang manonood sa ganyan.
Sa YouTube, sa YouTube ko i-upload. Yan. Ito yung lugar namin ngayon.
Ito,
Sobrang lakas ng ulan. Sana lumabas na yung bagyo guys. Baka maraming flight ang makakancel pag hindi pa umalis yung bagyo. Pauwi pa naman kami. Flight namin twenty-six Friday. Sana walang cancel na flight guys kasi mahirap. Lakas ng ulan talaga ngayon. Ang dilim ng paligid. Ngayon malapit na kami sa Star Mall. Hanggang dito na lang guys. Update na lang ako mamaya pag nasa Santa, Santa Maria Road na kami.